Paalis na nga kami ni Geraldine para magtinda sa Alabang. Sa San Pedro sana kami nakaschedule ngayon. Yun nga lang kasi kinabukasan hindi kami magtitinda dahil nga binyag nung pamangkin ko. So yun, magiging busy nga kami dahil si Geraldine tutulong sa pagluluto, then ako naman magnininang ako. Kaya instead na sa San Pedro nga kami magtinda ngayon, sa Alabang na lang at saka sa Sucat. Para mas mabilis kaming makapunta kapag ka naubos na nga yung paninda nga namin. Marami rin nga kaming dala kasi yung kalan hinihiram nga ni Rinalyn. Yun nga yung ginagamit namin sa pagluluto ng pares. Pati nga yung limang pirasong Alfonso na binili nga namin nung nakaraan ni Geraldine. Nakarating na nga kami dito sa Alabang and naglatag na nga kami. Maya-maya nga may mga customer na rin ang mga bumili. Wala ngang masyadong nagpa-reserve ngayon sa page pero marami ngang bumibili dito na mga dumadaan nga lang. Kilala na rin kasi nila yung biryani nga dito sa Alabang na nagtitinda nga kami. Habang bumabiyahe nga kami papunta dito sa Alabang kanina, nakakita nga ako ng turon. Gusto ko nga kumain. Sabi nga ni Geraldine doon sa tapat na pinagtitindahan nga namin, merong nagtitinda nga ng turon. Bumili nga ako, pati na din nga kwek-kwek. So yun, tamang food trip nga lang nga kami ni Geraldine nang dumating nga si Rinalyn. Galing naman sila ng palengke kasi namili sila ng mga idadagdag na iluluto nga kinabukasan. Bandang alas sais nga lumipat kami dito sa may barangay Sucat. Dito nga lang nga sa may tapat ng center kasi nga may mga nagpa-reserve sa amin dito. Yung iba naman mga naghahanap nga nung nakaraan kaya lang hindi nga kami makapunta dito sa Sucat. Pagkadating nga namin dito, umalis nga muna si Geraldine kasi meron siyang i-deliver sa may Purok Uno. Gamit na nga yung e-bike namin and iniwan na nga lang niya ako dito mag-isa. Pagbalik nga niya, iilang piraso na nga lang nga din yung natira. Meron ngang nagpa-deliver sa amin sa Lakefront kaya tinabihan na rin nga namin siya ng isa, pati nga ako nagpatabi na rin. Sabi ko nga kay Geraldine, yun na nga lang nga din yung kakainin ko ng hapunan. Kasi ilang araw din nga ako hindi nagluto nito at hindi ko talaga siya naaamoy kaya na-miss ko rin talagang kumain. Pagkatapos nga namin mai-deliver sa huling customer nga namin, dumiretso na nga kami dito sa bahay. Ang dami nga naming bit-bit ni Geraldine, pati nga yung mesa. Pagkadating nga namin dito sa bahay, busy-busy na nga si Rinalyn. Nakagawa na nga siya ng dessert. Nakakain din nga agad kami ni Geraldine ng dessert. Binuksan ko na nga yung biryani kasi nga laway na laway na rin talaga ako. Sobrang namiss ko rin kasi talaga. Ang sarap din kasi talaga ng pagkakaluto nga ni Geraldine. Medyo nakulangan nga lang ako sa salsa kasi isa rin to sa mga nagpapasarap. Habang kumakain nga ako, sila Geraldine at saka yung mama nga ni Miko, naghahanda na ng sibuyas at bawang kasi nga nagsisimula nang magluto si Tito Orly. Inantay niya lang din kasi yung kalan bago nga siya makapagluto. Ngayon nga hindi na mahirap mag-prepare ng sibuyas at bawang kasi nga may food processor na din. Buti na nga lang nga din at nauso yung mga Shopee at Lazada. Pupunta nga ako kila Mary Jane, nandito nga si Tito Orly, nagsisimula na nga siya magluto. Pork hamonado nga yung gagawin niya. Yun, sila nga yung mga cooker sa family nga namin. Kapag ka maramihan talagang luto, sila talaga yung mga magagaling magluto ng ganito. Si Geraldine nga medyo namamana na din nga niya yun kasi ang galing niya rin magluto ng maramihan. Iniwan ko na nga si Tito Orly doon, dumiretso na nga ako dito sa bahay nila Mary Jane. Yung mga pamangkin ko nga, andito nga sila sa gilid, nagkukwentuhan sila na may kasamang inom.
Andito na nga ako sa bahay ni Mary Jane at busy-busy pala siya na nagpapalinis ng kuko kaya pala wala siya dun sa bahay. Dito na din nga naghapunan si Geraldine. Nahiga nga ako saglit at hindi ko nga alam na nakaidlip na pala ako at kinuhanan pa ako ng video ni Rina Lynn. Nagising na nga lang nga ako sa tawanan nga nila. Nilagyan nga ni Jinea ng kilay si Tita Tess kaya sabi ko nga sa kanya isunod nga niya yung sa akin kasi nga malabo na nga. Yun na, tuwang-tuwa na naman nga ako kasi luminaw na naman yung kilay ko. Magtatagal din nga yan ng one week. Pagkagising ko nga tapos na nga si Mary Jane malinisan at si Tita Tess na nga yung sumunod. Pagkatapos nga nila umakyat na nga ako dito sa taas nila Mary Jane kasi dito na rin nga ako matutulog. Ang dami rin kasing bisita sa bahay, yung mga kamag-anak nga ni Miko nandoon. Kaya dito na nga lang nga kami ni Geraldine matutulog kila Mary Jane. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!